Yan, magandang magandang umaga sa inyo mga lahat mga kamukmok dyan. Nandito ako para i-hunt ko yung unang train ko kay Turo. Dito tong banda mga area mga kamukmok ko. Yan. Yung sinitipan ko dun sa itaas lang. Dito sila sa baba, yung sa dati. Merong nag-warning call dyan, no, sa likod. Malapit lang. At saka try natin dito kung mapalapit natin to, mapalapit natin yung lumapit katuro, yung malakas na kumampay na alpas. Sige, sige. San, samahan niyo ako kung lalapit ba yon o ibang alpas ang lalapit. Sige, sige, set up natin si Turo dito. Yan o. Yan. Dito lang natin i-set up. Sige, let's go.
Sinit. Yan, tinahuran ko na ng pulot si Turo. Hintay-hintay lang po kayo mga kamukmok kung lalapit ba ang alpas na malakas kumampay dito. Yan, ito na. Nagsimula ng humuni si Turo dito. Ito na ang sinabi ko mga kamukmok, ang bilis lang lumapit. Sila kaya yata to. Tat tatlo to sila nung lumapit kay Turo. Hinuhuni-hunihan pa ni Turo. Yan, ito na. Bumaba na ang isa. Yan, kinampayan kaagad ni Turo.
Ayan, dumapo na kaagad. Bilis lang. Todo kampay pa si Turo. Okay. Akitin po ma akitin mo pa, Turo. Kasi mayroon pang dalawa dyan sa itaas, oh. Dyan sa aking sinisit-upan ni Turo. Mayroong isa dyan. Antay lang kayo. Baka madubol ito. Yan, ito na. Ayan, lumapit ng isa. Dalawa na sila dyan sa itaas. Hindi lang maagilap sa ating kamera. Ayan. Nalambitin ng ating nahuli. Yan. Parang naghabulan pa sila sa itaas. Kumbaga, nagsasabong sila. Yan, oh. Sobrang wais talaga kasi nanglambitin pa ka, naglambitin ang kanyang kasama. Sayang. Hindi to naglambitin. Dadapo yan ang palaging dumadive-dive lang ka Turo. Ayan, ito na. Yan, dumapo. Double cuts na. Kaso lang, dyan sa ating, ay, kaso lang, hindi sa pulot dumapo yung alpas. Ay, sayang. Tingnan nyo na mabuti mga kamukmok. Muntik pang nadubol. Doon pa dumapo sa walang pulot. Eh, kasayang. Feeling ko mga kamukmok, ang dati lumapit kay Turo tatlo. Ngayon naman tatlo. Ito naman, ito na sila yata yung malakas kumampay. Kasi nakita niyo ang unang hunt ni Turo, palagi lang dumadive-dive ang alpas. Yan o, lumipad na silang dalawa.
Sige, sige, kunin na natin. Hindi na yan dadapo, natakot na yata. Tara, tara, tara. Kunin na natin mga kamukmok.
Sayang idol, double sana. Eh, ang bilis lang. Yan o. Muhuni pa si Turo. Itong huli niyo. Sayang, dyan lang lumapo sa ano? Sa ating walang wala sa pulot. You know, nag-warning to sila. Tatlo sila. Sayang. Okay, set up natin ulit kasi kondisyon kondisyon pa talaga si Turo. Dito lang lumapit oh. Double na sana.
Pangalawang set up na ito mga kamukmok kasi hindi na lumapit yung dalawang alpas. Takot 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 na yata sa kanilang kasama nga nalambitin. Eh, antay-antay na lang kayo mga kamukmok kung meron lumapit dito. Dito mga kamukmok, ang bilis lang lumapit yung alpas kasi nag-imbor lang ako. Lumapit na kaagad. Ito na, inakit na ni Turo. Nakita na talaga ni Turo ang alpas na paglapit. Doon lang sa unahan lang oh. Antay-antay lang kayo mga kamukmok. Lalapit yan. Hindi na makatiis sa limlim pugad ni Turo. Sige, akitin mo pa Turo para mapalapit natin yung alpas para makita natin sa ating kamera. Ayan na, ito na sinabi ko. Nagpakita ng alpas mga kamukmok. Sobrang bilis lang. Di talaga tinantanan ni Turo. Inakit na niya sa kanyang limlim pugad. Yan, bumaba na. Di ka makatiis sa limlim pugad ni Turo. Di pa Turo, akitin mo pa. Kasi hindi na mapakali ang alpas. Hmm? Nang, nag, nag malaki na ang kanyang mga mata.
Hindi na mapakali talaga. Ah, diba? Ito na ang sinabi ko. Pero naglambitin na talaga. Tara, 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 tara. Kunin na natin. Kasi wala pang ulan niyang kasama.
Yan, ang pangalawang huli ni Turo. Meron pang humuni dyan, oh. Maraming alpas dito. Linisin natin ulit para i-set up natin. Yan, pangalawang huli ni Turo. Ayan mga kamukmok, pauwi na po ako. Kasi pangalawa lang ang kaya kong gawin kasi makulimlim naman ang paligid, oh. Baka ma- maabutan pa ako ng ulan. Ang huli ni Turo ay dalawa lang. Yan si Turo. Yan. Dalawa lang kanyang huli. Kasi yung nakaraang vlog na natin ay walang kampay si Turo. Yung nakabakante man ngayon sa araw na ito ay naghahunt ako kahit sandali lang. Kahit walang masyadong mainit. Buti na lang yung unang huli natin ay kinampayan todo ni Turo at meron pang kasamang kam kasamang limlim pugad at muntik nang makadubol pa. Ang pangalawang huli ni Turo ay limlim pugad lang ang ginamit niya. At hindi pa ka naka, at hindi pa kayo naka-subscribe sa aking YouTube channel, Kamokmok Hunter, sana aanyahan ko po kayo na mag-subscribe at hindi rin niyo kalimutan ang notification bell para updated kayo sa aking mga palabas na panibagong mga video. Ang mga viewers ko dyan, maraming salamat sa inyong walang sawang nagsusuporta. Tara, baka maabutan pa ako ng ulan dito. Ang mga shoutout nyo, ipiplex ko lang sa screen. Okay, tara tara tara. Uwi na ako.